Hello mga katrips at mga kadibdib! Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe na kayo at mag-share at mag-like. Dahil kung hindi, pag hindi kayo nag-subscribe, susupsupin ko kayo!
Hello mga kadibdib at mga kawasak-wasak. Good morning po sa inyo lahat dyan. Kung anong oras dyan sa inyo o gabi ba. So andito pa rin tayo sa Nevada. Tapos tayo nag-pick up kahapon. Inabutan tayo ng uh, gabi na na nakaalis doon dahil uh, sumobra yung pangalan nito, yung timbang nung karga ko, mabibigat kasi, kaya binawasan. So ngayon nandito tayo sa isang maliit na arang kumbaga sa atin baryo. <laughs> Dito na ako inabutan ng oras na ano, ubos na. Kaya ngayon mag-uumpisa na naman tayo within an hour. Kaya yung ibang mga truck naman na uh, umalis na rin, paalis na. Tayo naman, hintayin lang natin matapos yung ten hours. Then uh, diretso na na naman tayo dyan sa mga kabundukan dyan. Ang border ng Arizona at saka Nevada. Yan lang yung isang matinding akyatan eh, na akyat baba, akyat baba talaga. Pag mabigat yung karga mo, talagang mangangamote ka. Ayan. So, pasok muna tayo din sa truck at makapag-breakfast. So, dito tayo sa loob ng truck mga kadibdib. Dito tayo mag-aalmusal ngayon dahil uh, wala tayong mabilhan na mga tindahan dito. Di katulad kahapon doon sa McDonald's, doon sa Nogales. Kaya ngayon, pag-prepare tayo, buksan natin yung maliit na table natin. Tapos meron tayong itlog dito na nilaga ko. Tapos yung dito sa painit tayo ng tubig dito sa microwave para makapagkape tayo. Ayan. Meron na rin akong ano eh, baon na yung pangalan nito, Instant na coffee. Painit mo na lang. So ilagay muna natin sa timer ng two and a half lang para mainit siya. Tapos itong mga, dapat may mga ano ka talaga. Pag nagbibiyahe ka katulad ng sa amin ng mga truckers, kailangan meron kang baon ng mga pagkain. Kasi anytime na hindi mo alam kung ma-stranded ka, ma-snow, kunin natin to, peanut butter na honey, at saka yung itong chili with beans. Pero hindi ko to gusto. Ang gusto ko yung isa. Dami kasi. Ito na lang muna. Vienna sausage. Yan. Habang pinapainit natin yon. Ito pwede natin to sa lunch. Kailangan may mga baon ka dito. Marami. Yun. May mga ano sa loob. Mga noodles katulad nito. Yan. Iba-ibang klase. Para anytime. Instant lang. Maubusan ka man ng pagkain. Meron kang mga baon talaga. Kaya importante yon. So, malapit na tayong ah, makapag-breakfast na kasi iniinit na yung tubig para sa kape. So ito, yan. Ito yung aking pangalan nito, breakfast. Meron pa ako isang saging dito. Yan. Ayos na yan. Tsaka ito, buksan na rin natin.
Two thousand years later.
So mainit na mga kadibdib yung ating uh, tubig na pinainit. Yung ating pangalan nito, kape na three in one. Kasi pag yung bibili ka ng yung individual na kape, asukal, tsaka creamer, mahirap kasi nun eh, matagal sa oras. Eh ito, pagbukas mo nito, tapon mo na lang siya siya, tapos lagyan mo ng mainit na tubig. Tapos yan, pwede ka nang magkape. Tapos tayo ng ating mga gamit dito. Yan. Ang pangalan nito, panghalo. Tapos yung ating Vienna sausage, buksan na rin natin. Ayan. So, breakfast natin ngayon, marami. <laughs> Tapos ito may uh, sliced bread tayo. Ito yung pinaka-rice natin. Kasi kung minsan yung sobrang rice, ano, mahirap din eh. Yung pangalan nito, ah, Tataas yung sugar. Eh, mataas pa naman yung sugar ko. Pag lagi akong kumakain ng pangalan nito, rice. Kaya ito na lang muna. Okay na. Ito gusto gusto kong ano eh, yung palaman, yung peanut butter na honey. Ito siya. Kasi alam nyo naman yung mga diabetic, lagi nagki-craving ng sweet. Kaya ito yung aking lapang lagi. So yan po ang buhay ng trucker, kung saan ka abutin ng medyo alanganin. At least meron kang ano, meron kang makain. Kasi pag mag-rely ka lang sa puro bili-bili, eh may mga pagkakataon na yung lugar na hinintuan mo, walang ano, walang pangalan nito, ah, mabilhan, malayo, kaya gugutumin ka. Kaya always ready ka talaga. Ayan. So almusal na tayo mga kadibdib. Bago tumulak ulit. Itlog. Ano ba yung isa? May crack na itlog kahapon eh. Aga, kagabi. Ah, ito pala. So ayan, buksan natin. Kompleto tayo sa pagkain, hindi magugutuman. Ayan, for emergency. Okay. See you.